Gym. Eh, yeah.
Merry Christmas, Juan!
Oh, okay lang, okay lang.
Naman kasi chili man kaya, oh.
Bising-busy ang mga tao di yan sa laog ang harong, kasubanggi. Ang grabe ang bisita. Ala, yun na naman ang ginigibo ni Manay. Oh, ayan, si Manay.
Hello!
Oh, naghuhugas na, hindi na ko hugasan. Pero, ano Manay?
Hello!
Mapagal na Manay.
<laughs> Kaya?
Pero mas maganda pa naghanda pag nauubos.
Hmm.
Nga, nga daw yan.
Tama-tama, may sabaw.
Mm, may pangudtuhan.
<laughs> Duwang klase pati ng sabaw.
Ayan. Mm. Pati ba kasi Manay?
Pork and chicken.
Wow, ayan.
Ang pork pati itong native garo to, pigluto ng sami.
Ayun. Isa rin.
Iiniton ko pa. Tigdaran ta ka sa uma. Handa niya sa birthday niya.
Mm. Ayun. May Sami, happy birthday pala. Belated happy birthday sa imo. O, ayan. Yan kami ngunyan, kasudma, di kami naka, di kami naka-edit, ah, aram na. Pag nag-apod ka man sa banggi, kailang matanga na mangid baga to. Sa kamaura nung kayo, muna kay kay mabaha. Kaya day, day nalabas si samuyang pag-idi sa balyong harong. Pero, pag may time ka pa ngunyan na aldaw, magpasar ka gaya halaton may ka. Ta hanggang asa mo yung kay aldaw, bakante kami. Sarado sa store, tapos mabukas kami sa aga na. Kaya kung gano'n ka pang time, diyan ka.
This is my gift. Ang makakuha ka niyo, swerte, ta one month may supply. <laughs> Malinig ang hawak. Kaya na, thank you so much. Merry Christmas.
Ito ang aking munting regalo para sa mga kwento. Eh, swerte, sana pagpalain. At sana maging healthy ang lahat ngayong New Year, lalo na ang buong pamilya. Merry Christmas sa inyo lahat. God bless you.
Maswerte sa kuya ganing mga taon na. Sana mag-enjoy ka mo kaniyo. Daram ko araw-araw ninyo ini magagamit. Merry Christmas everyone!
Hello, hello mga kapamilya! Ito yung napili kong pang-exchange gift. Ito ay uh, pampaswerte dahil marami kang maipapasok <laughs> dito. Kung ano-ano mga bagay na pwede mong dalhin kahit saan ka magpunta. Merry Christmas!
So, ang regalo ko po ay very life-changing. <laughs> Talagang siya makaka-receive po kani, talagang mabago ang buhay niya. Ini po talagang, ini gusto ko po ning itao ta. Garo, sana po ang makakuha pa lang kani, taga digdi lang sa harong ta. Sinasa kusina mi talaga pong kapalitan naman talaga. So kung pwede po, sinasa harong, pakikuha po niyo. Yun lang po. Merry Christmas everyone!
Pala na regalo ko sa indo, sana magustuhan nindo. Ini Ipara ni sa mahigos na tao. Tama gayon yung magagamit na maray. Hilingan na lang nindo pagbukas. Oh, Merry Christmas!
Christmas! Mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya, ito ang regalo ko. Ang napili kong regalo ay pampagood luck, pampaswerte, lahat ng paswertehan para makakuha nito ay nandyan na sa kanya lahat ng swerte.
Diba sa akin, oh, maswerte mga kuha kita, one hundred thousand pesos worth. <laughs> Regalo na eh. Joke lang. <laughs> Um, ano na eh, um, magagamit mula payo hanggang bitis. Merry Christmas.
Kuha na kuha.
Doon na may five hundred
Alisa! Alisa!
Ay,
Itong regalong ito siguradong hindi magiging malamig ang Pasko.
Si Juan! Si Juan yan, si Juan!
Kichuan!
Kichuan yan lang yan.
Joan! Joan!
Kinuha na yan.
Iyo, video. Ay, dito na yan.
Ah, Dennis!
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. I feel the misery. I feel the